Ano po ba ang Annual Confirmation Pensioners ng S S S? Ang Annual Confirmation of Pensioners, ACOP ng Social Security System, S S S, ay isang proseso kung saan ang mga pensyonado ay kinakailangang kumpirmahin ang kanilang pagiging buhay at iba pang impormasyon sa loob ng isang taon. Ito ay isang hakbang upang matiyak na ang mga pensyonado ay patuloy na nakakatanggap ng kanilang mga benepisyo at upang maiwasan ang anumang pagkakamali o pang-aabuso sa sistema. Ang mga pensyonado ay inaatasang magsumite ng mga kinakailangang dokumento o impormasyon upang makumplito ang proseso ng ACOP. Ano po ba ang Annual Confirmation Pensioners ng S? Ang Annual Confirmation of Pensioners, ACOP ng Social Security System, S S S, ay isang proseso kung saan ang mga pensyonado ay kinakailangang kumpirmahin ang kanilang pagiging buhay at iba pang impormasyon sa loob ng isang taon. Ito ay isang hakbang upang matiyak na ang mga pensyonado ay patuloy na nakakatanggap ng kanilang mga benepisyo at upang maiwasan ang anumang pagkakamali o pang-aabuso sa sistema. Ang mga pensyonado ay inaatasang magsumite ng mga kinakailangang dokumento o impormasyon upang makumplito ang proseso ng ACOP. Ilan taon ang sakop sa mga pensioners na mag-file ng ACOP? Ang ACOP ay kinakailangang gawin taon-taon ng mga pensioners na may edad na walumpu't lima pataas. Subalit, maaaring magkaroon ng mga patakaran at mga kondisyon ang S S S na maaaring magbago sa paglipas ng panahon, kaya't mahalaga rin na tingnan ang pinakabagong mga alituntunin at mga patakaran mula sa S S S. Saan po ba isubmit ang ACOP form? Ang ACOP form ay maaaring isumite sa pinakamalapit na S S S branch o sa S S S branch kung saan nakaregister ang pensioner. Maaari ring mag-submit ng ACOP form online gamit ang S S S website, kung sakaling available ang online submission option para sa ACOP sa kasalukuyang mga serbisyo ng S S S. Bigyan ng remarks ang ACOP ng senior pensioners ng S. Ang ACOP para sa mga senior pensioners ng S S S ay isang mahalagang hakbang upang tiyakin ang patuloy na pagtanggap ng kanilang mga benepisyo. Ito ay isang proseso na naglalayong mapanatili ang tumpak at wastong pamamahala ng pensyonaryo sa kanilang mga benepisyo, habang pinapangalagaan ang integridad ng sistema ng S S S laban sa posibleng pang-aabuso. Kapag namatay ang isang membro ng S-Pensioners, magkano burial claims at ang pensyon na namatay saan mapupunta o maililipat? Kapag namatay ang isang member ng S S S na pensyonado, maaaring makatanggap ang mga benepisyaryo ng burial claim na may maximum na halaga na itinakda ng S S S para sa naturang layunin. Ang halagang ito ay maaaring magbago depende sa kasalukuyang patakaran ng S S S. Ang pensyon na namatay ay maaaring mapunta sa mga itinakdang benepisyaryo ng pensyonado, kung mayroon man.
Kung walang itinakdang benepisyaryo, maaaring sumunod ang pensayon sa patakaran ng lump sum o funeral benefit na ibinibigay sa mga kamag-anak ng namatay. Ang patakaran ukol dito ay maaaring mag-iba depende sa sitwasyon ng bawat pensyonado at ang mga kasunduang nakaayos sa oras ng pag-apply para sa pensayon. Mainam na kumonsulta sa pinakamalapit na S S S branch para sa detalyadong impormasyon at proseso ng pag-claim. At sana'y naibigan nyo ang aking tinalakay tungkol sa mga S S S pensioners sa pagpipill up at pag-comply ng ACOP form at pagsusumite taon-taon nito sa S S S office. At kung bago po kayo sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para sa susunod kong video ay may update kayo sa mga S S S pensioners. Maraming salamat po.